Hi guys! Kakatapos ko lang maglinis. Tutupi tayo ng damit. Tupi tayo ng damit. Ay nako. Katapos ko lang maglinis. Grabe ang init. So, tutupi ako ng damit ngayon. Alas kwatro na. Dami ko pang gawain. Na hapon na ako naglinis eh. Pag may time na ako naglinis ngayon. Dati walis-walis lang. Wala naman masyadong dumi, eh ano lang naman. Punas-punas lang. Araw-araw naman linisan, malinis naman. Kaso lang yung alikabok ba? Araw-araw din yung alikabok. Di mawawala yung alikabok. Pag punas mo ngayon, mamaya-maya, andyan na, may, may alikabok na naman. Yun yung kakainis ba? Kakapunas mo, mamaya may alikabok ka na naman makita, andyan na naman. Kaya minsan sabi, hindi ka naglinis, may alikabok. Kahit anong pagpag mo dyan eh. Maya-maya, andyan pa rin.
So, mag-isa lang ako dito sa bahay kasi nga wala dito yung dalawang bata. Mayroon silang activity. Mamaya pa yun uwi, mga alas sais. Sila na lang dalawang umuwi. Hindi ko na yan sila sinusundo. Uh, asahan na yung panganay. Siya na yung kasama nung kapatid niya pauwi dito. Kaya hindi na ako nagsusundo sa kanila. O kanina, hinatid ko yung bunso. Umuwi ako dito sa bahay. So, grabe ang init na naman. Pa-autumn na nga eh. Uh, itong kalahating ano, September yata start na ng autumn. Kaya medyo mahangin-hangin na. Pero ma- mainit pa rin naman. So, kakalinis ko lang ng bahay. Maliwalas na tingnan. Kaso lang, dami mga abubot. Itong mga alaga ko, daming card. Nag-aano sila ng card. Nag-i-imbak. Sa dami ng mga kana, kakalat. Kaya ang bahay namin parang ano na, puro basura na. Gagawa pa ako ng P L. Nako. Gusto ko na rin sana pahinga sa gawa ng P L. Na, nahirapan na ako eh. Pagod na. Wait lang. So, so grabe ang init ah. Hmm. Grabe ang init sa labas. So, ayan na. Kakatapos ko lang maglinis sa bahay. Oh. Yan oh, puro mga laruan yan dyan, mga card. Kaya makalat, no? So, kakalinis ko lang. Hmm. Hmm, diba? Yan. Ah.
Yan. Yan yung sala namin. Aha. Doon ang mga kwarto. Ito yung lamisa namin. Hmm. Ayun, nahilo ako sa kakaikot sa cellphone ah. So, magkape-kape muna tayo guys. Kape tayo ba? Ay, ako'y nagutom ba? Ay, sarap siguro magkape. Yan. Sana hindi matumba, no? Ako'y nagutom ba? So, magkape tayo. Nagutom ako. Ay, hindi. Kakain tayo ng kanin. Ulam pa ako dito. So, nakalimutan ko pala kanina na may premiere pala ako bukas. Hindi ako nakagawa ng ano, video. Ala, ako hindi, nahulog siya. Ayan. <laughs> Ayan. Diyan muna siya. Okay. Nagutom ako. So, kakain tayo guys. May ulam pa ako ditong salmon. Natira namin kagabi. Gutom ako. Ayan, yung tuyo kasi walang lasa. Kain muna tayo. Grabe pawis ko. Grabe na yung gutom ko. Parang nanginginig na ako sa gutom ba. Gusto ko na sana mag-diet. Hindi sana ako kakain. Kaso lang, nanginginig na ako sa ano, sa gutom.
Gutom na. Ha. Bigla man ako nabusog ah. Ubusin ko na yung kanin kasi konti na naman ito. Para mamaya, hindi na ako kakain mamaya. Konti lang yung kainin ko mamaya. Diba? Para hindi na ako mag-dinner mamaya. Hmm. Masarap ng kain. So kaya ito.
Mm-hmm. So, yun guys. Thank you for watching guys. Kain muna ako. <gasps> Bye!
Missing someone.